Mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So andito tayo ngayon mga kayos at gagawin natin yung uh, Howo uh, four twenty. So ang problema niya mga kayos, kapag sa ahon, uh, namamatay po siya, namamalya po siya. Uh, pero pag sa patag, okay lang po. Yung kinakapos po siya ng diesel. So bago yan mga kayos, at uh, gusto kong magpasalamat sa kaya Mike Sibilia, shoutout sa iyo. At saka kay uh, Brian Altamarino, maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa aking YouTube channel. God bless you po at saka huwag po sana kayo magsawa na suportahan ako. So yun mga kayos, tara, samahan niyo po ako at uh, idadiagnose natin yung problema na tong Howo uh, four twenty na inline po siya mga kayos. So ito yung ano nito mga kayos, nababa yung diesel niya. Yan, kapag kapaahon, Howo four twenty, kapag paahon namamatay. So kapag patag, okay lang. So ang ginawa ng driver, ayan. Ayan po. Uh, nilipat po muna dito. Kinatiter lang muna, no? Nilipat, hindi na, no, hindi na po pinadaan dito sa tangke. Ayan, hindi na po dito pinadaan. Hindi na dito pinadaan sa tangke. Kasi pag pinadaan dito sa tangke, pag sa ahon, namamatay. Ayan, kaya yung ginawa dito. Ayan, nilagay muna dyan para makauwi lang sa garahe. Ayan. So, ayan mga kayos, ito yung kanyang hose. Papalitan na lang din po natin ito. Ayan, tapos ito. Ayan. Yung bomba niya, ala na siya, oh. Sira na yung bomba. Ayan, di na nabalik. Tapos pag tinanggal mo to, di na siya nagana yung pump niya. So, singaw na siya. Oh. Ayan. Dapat yan, bubomba yan, oh. Wala, hindi nagalaw, oh. Hmm. Yan. Yan mga kayos, hindi siya nabomba. Dapat nabomba po yan. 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 Manual po to siya na Howo four twenty. Ayan, oh. Ayan, papalitan natin yung ano niya, na loose thread na nga rin, oh. Kakablade nila dito, oh. Wala na, oh. Ayan, oh, natanggal na yung thread niya, oh. Ayan. Ayan. Oh, wala na to. So, papalit tayo nito ng uh, pump assembly. Ayan, oh. Loose thread na yan.
Di magparesyo, di papayag ang, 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 ang ano, yung L T O na maglagay ng pangalan ko.
Yan. So stay tuned lang muna mga kaayos at uh, papalitan po natin ito. So yan na mga kaayos, tinatanggal na namin yung fuel line, yung fuel hose po niya para mabaklas po natin yung kanyang uh, fuel pump dyan, no? Priming pump niya. Ayan, ingatan mo yung banjo bolt tsaka yung yan. Patong mo dyan sa taas. Ayan. Ayan na po mga kaayos. Ayan. Yan, so ito mga kaayos, tinanggal na rin natin to yung kanyang uh, priming pump kit. Papalitan na rin din po natin to, apat na piraso. Ito. Pag uh, bumibili po ako nito, ah, ito, kulay itim pong binibili ko nito mga kaayos. Yan, patong mo lang dyan. Kasi buo po ito siya tatanggalin mga kaayos. Ayan. Babaklasin po yan. Ah, disisite. Ah, sakit na lang gamitin mo para mabilis. Ayan, nahugot na namin yung hose. Ayan. Kasi ginawa lang muna ito nila ng paraan para maiuwi po. Ayan. So tanggal na tong hose. Ito. Ganito kalaki yung hose niya, malaki. Hugutin natin to. Ayan. Power handle, matigas yan. Ayan, dito po natin yung tinanggal o sa ilalim. Ayan. Power handle. Ayan o. Ayan. Pati yung water separator niyan mga kayos, papalitan na rin din po yung kulay blue. Ayan. Tapos ito dito mga kayos, bumili po sila nito. Ayan. Ito ay kinabit ho nila, maluwag. Nilagyan lang po nila ng uh, Vita Gray. Kasi hindi nila mapihit. So, ayan na, may Vita Gray pa nga po. Pero inayos na po natin to siya. Nilagyan natin ng grasa yung o-o-ring bago pinihit po. Medyo matigas siya pihitin. Pero ayan, hindi na po siya kumakalog. Kumakalog po yan eh, kasi bago daw po yan. Eh, sila lang yung nagkabit. Hindi nila mahigpitan. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan. Howo four twenty. So stay tuned na mga kayos kapag ka nakakabili na po niyan, i-update ko na lang din po kayo. So yun na lang po muna mga kayos. So ito mga kayos, natanggal na natin yung kanyang uh, priming pump na. Ito, uh, ano po siya mga kayos, sira na po ito.
Yan. Yung pump niya sira na po at saka ito, yung kanyang bleeder dito, lost thread na po ito siya. Yan, pagbubomba natin ayan na bumalik. Yan. Wala na. Stuck na po siya. Oh. Hindi na natin siya mabomba. So, sira na po yan siya. Uh, priming pump, uh, fuel uh, priming pump po ito siya ng uh, Howo four twenty. Ayan po. Ayan. So, ito po siya mga kayos. Defective po siya. At saka ito, lost thread na po ito. Ayan yung kanyang bleeder dito. Ayan, hindi na siya mabomba. Oh. Ayan, so papalitan natin ito siya mga kayos. Mga kayos, natanggal na natin yung kanyang uh, fuel priming pump sa water separator niya. At uh, bibilhan pa po natin. So stay tuned lang mga kayos at uh, i-update ko kayo kapag nakabili na at uh, atin na pong ikakabit at, at ite-testing na. So yun lang muna mga kayos. Maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. At saka paki-press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo sa mga bagong videos natin na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos. Maraming maraming salamat. God bless.